Guys, oh. Parang predator, oh. May sungay. Kakatakot naman ang hayop na ito. Ayan, oh. Wow. Nakakatakot ang mukha niya, oh. Grabe. Oh. Grabe naman ang mukha niya. May sungay isa. Anong tawag nito sa inyo, guys? Ito, ang alam kong tawag dito ay uwang. Uwang to, guys, uwang. Pero mukha niya, oh, parang predator, oh. Yan, oh. Oh, yan, oh. Oh. Ito raw ang pinakamalakas na hayop, eh. Sabi sa Amazing Top Story. Wow! Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Nakakita ko ng ito daw ang hayop na pinakamalakas. Ang kanilang ginagawa ay nag-iipon sila ng mga tae ng kalabaw, tae ng aso. Iniipon nila yun, binibilog nila, tapos pinapasok nila sa butas. Yun ang ginagawa nilang pagkain. Sila ang naglilinis ng mga tae ng hayop. Binibilog-bilog nila, tapos binabaon sa butas. Kaya minsan makikita mo malinis na yung mga tae sa daan. Pero yung sa semento, hindi na nila kinukuha. Yung nasa lupa lang. Yan. Kasi, oh, kakatakot mukha, oh. Grabe. Huh? Ano ba tawag dito? Uwang? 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 Uwang. Ayan, oh. Grabe, ang lakas niyan. Meron pang dalawang klase ito eh. Ay, tatlo. Meron pa yung may sungay sa ulo, may sungay na sa kwan, magkabilaang tenga. Iba-iba rin pala itong mga ito. Ayan, oh. Ang laki. Nakatakot, oh.
Grabe itong hayop na ito. Oh. Binubuhat na yung kuwan, oh. Janitor ata ito eh, oh. Iniipon niya ang dumi, oh. Subukan ko kaya ilagay ito sa tae para linisin niya. Kunin ko. Grabe, oh. Grabe, guys. May dala pa siyang dumi. Ganyan, ayan, oh. Guys, oh. Katakot, oh. Mukha pa lang eh. Parang robot to ah. Ayan, oh. Parang predator eh, oh. May sungay din pala. Ayan, oh. Parang predator, oh. Grabe. Ayan, sungay niya, oh. Oh. Ayan, sungay niya, oh. May sungay din pala siya. Ang lakas. Grabe yung hayop na ito, oh. Aray, aray, aray. Aray. Nangagat din pala to. Nangagat din pala yan. Ayoko na.